Maganda.
Oo.
Ay, parang ang ganda ni Sakmo. Pak, pak, oh. Oh.
Ka nga.
Ay, ay, parang ganda ni Aling Maliit. <laughs> Kaya sino maganda? Si Aling Maliit ba? Aling... Maghahanap po kami ng denim ni Hana. Yes. Yes. Woo! Let's go yan dyan. Yan. O, diba? Napakamura dito ng mga ukay. Ukay na damit. Let's go. Pasok na ikaw. Hana, ano pipiliin mo dyan, be?
Bibili akong pantalon.
Wala nga denim dito, oh. Denim ang gusto namin, guys. May partner kasi siya. Ala, dumating ang aparador namin. Ma, may dumating na aparador. Ala, may tiyanak na lumabas. <laughs> May free tiyanak. <laughs> Guys, paalis na naman po si Hana. Hi, Hana. Yan si Hana. Isak mo, oh. Hi, Sakmo. At si... Ay! Ayoko pakita, ayoko pakita yan. <laughs> Ang pangit. Sino to, sino to, sino to? Si Aling Maliit.
Ah?
Ay, Aling Maliit, saan ka nang pupunta?
Bibili ang patungan ng T V.
Bakit? Nasaan ka? Ay. Nga guys, ibalik yung patungan ng T V. At ano bibilin pa natin?
Ano? Mm.
Pagkain sa S M.
Mm-mm. Sa sine.
Ano pa? Ayoko.
Pagkain.
Sakmo na pa bibili natin, Sakmo?
Um, ano, aparador.
Aparador. Ito na, sapalitan namin yung aparador namin kasi ito ay matagal na panahon pa, guys. Hindi pa napapalitan kaya bibilhin ko ang mama tsaka ang tatay ng ganyan-ganyan. Diyos ko po. Yan si Hana, nagkasalamin pa, oh. Oh, Sakmo. Oh, oh, pak. Oh, oh, oh. Aling Maliit. Ano, excited ka na bumili ng bagong ano, patungan ng T V tsaka aparador?
Ah!
Yan. Tapos si Hana nga pala guys ay Muse. Si Hana ay Muse sa kanila sa... Kailan nga ang inyong ano, intrams?
twenty-five.
twenty-five. Tapos bibili...
Pagkatapos ng exam, yeah.
Bibili ka na yung outfit ni Hana sa, sa ukay-ukay, di ba? Para mas makamura. Tapos wala, para ano lang. Basta makikita niyo sa twenty-five guys kung ano outfit ni Hana. Yan. Kaya tara na, let's go na. Bilisan niyo na. Bilis, bilis, bilis. Excited na naman ang mga batang ari.
Dapat maganda yun.
Hindi, dapat maganda yung aparador natin at lalagyan ng T V.
Kaya nga, bibili na, di ka? Ano pang gusto niyo bibili na nga, di ka? Ay, mga ari, oh, oh. Maglalakad kami, guys.
Ano, kuya?
Ano?
Mga chichirya.
Bawal yun. Bawal ang mga junk food. Bukas, guys, may sining nga pala mga batang ari yan. Pagkakaguluhan na naman ng mga to. Kasi kilalang kilala sa Aling Maliit, Sakmo at si Hana. Yan. Marami magka-picture sa inyo bukas. Patay kayo. Patay ka Aling Maliit. Lalo sa Aling Maliit pa. <laughs> Tama.
Ikaw ang dadamugin!
Patay, dudumugin sa Aling Maliit. Maladaganan sa Aling Maliit. Patay na. Nadaganan sa Aling Maliit. <laughs> Parang ang ganda ni Hana ngayon.
Yan ang maganda.
Oo.
Ay, parang ang ganda ni Sakmo. Pak, pak, oh. Oh.
Sasumingit ka nga.
Ay, ay, parang ganda ni Aling Maliit. <laughs> Kaya sino maganda? Si Aling Maliit ba? Aling Maliit, anong sabihin mo? Para iboto ka nilang maganda.
Dahil maganda ako.
Ano?
Maganda ako! Pangit to!
Ako muna.
Pango!
Ah, ano, ano sabihin mo?
Kung maganda ako, mag-aano kayo pa-follow, share, and Heart.
Yan, ikaw Hana.
Ay, okay, okay yun.
Kung mag- maganda ako, syempre ako ate.
Oh, ate daw siya. Paano sa Aling Maliit? Hindi, iba, hindi,
Mas maganda ako, ako bunso.
Pangit kasi sa
hindi, hindi baboto sa Aling Maliit. Aling Maliit, di ka baboto ng mga tao.
Ako ang, ano, maganda kasi ako bunso.
Ah, tingnan natin guys.
Mas maganda.
Ano, pagod na ba kayo maglakad guys?
Oo, pagod na kami.
Oo. Mag-tricycle na kasi tayo.
Deserve niyo naman mapagod kasi ang papangit niyo naman.
Oo. Kaganda namin ngayon, oh.
Ay. <laughs> Maganda daw siya, oh. Maganda. Parang hindi naman.
Maganda kami ngayon kaya bawal kami mapagod.
Ay, nasa Aling Maliit. Iniwan niyo na.
Ito.
Ay, pala nasa likod pala. Hindi makita kasi sobrang liit. <laughs> Ang gaganda nga guys, oh.
Kapagod naglakad.
E di maiwan ka.
Kakapagod daw, napapagod pa daw ang maliit na bata.
Nasa panghuli pa si Aling Maliit.
Guys, magka-tricycle na kami ni Sakmo. Sakmo, magka-tricycle tayo.
Oo.
Tsaka ni Hana yan.
Siyempre.
Ayan na.
Si Aling Maliit di dapat kasama yan. Aling Maliit, wag ka na sumama, be. Wag ka na sumama. <laughs> Sa bawan.
Hanggang saan tayo, kuya?
Guys, sa sakay na. Go, bye-bye.
Ngayon, mama. Dana mo yung mama.
Baka sumama ang mama, go. Dahil pagod na nga sila, ayan, nag-tricycle na kami. Oo nga pala, kasama pala namin ang mama. Ayaw na ayaw magpahuli ng mama, di ba? Oo, ayan, dito na nga pala kami sa bayan, guys. Napakaingay ng mama, grabe. Kapag talaga mga chismosang nanay, napakaingay kahit saang lugar.
Hu!
Pero by the way, ayan, pumunta na nga pala kami sa bilihan ng aparador at lalagay ng T V namin. Kasi sabi ng mga batang ito, palta na daw yun kasi sobrang luma na daw. Grabe naman yan mga batang to, napaka-art sa mga gamit. Pero sa bagay, luma na nga kaya papalitan na namin. Eto na nga, naglalakad na nga pala kami guys. Ngayon ko lang napansin, napakaganda na pala ng bayan ng Bauan. Naging aesthetic ng lugar namin, oh. Hindi na makalat, maayos na ang mga nagtitinda. Oo nga pala, umuna na nga pala mama tsaka si Sakmo at Aling Maliit sa may bilihan ng aparador.
O. Tor.
Samantalang kami ni Hana, pupunta kami ng ukay-ukay. Hana. Maghahanap po kami ng denim ni Hana. Yes. Yes. Woo! Let's go yan dyan. Yan. O, diba? Napakamura dito ng mga ukay. Ukay na damit. Let's go. Pasok na ikaw. Hana, ano piliin mo dyan, be?
Bibili akong pantalon.
Wala nga denim dito, oh. Denim ang gusto namin, guys. May partner kasi siya. Ano mga denim, denim dito? Dito, be, oh. Tinan mo dito. Baka meron dito mga ganto-gantong mga denim, gantong tela. Ganda na talaga. Cute. Oh, ano to? Pang Korean. Astig. Wala, ang ganda nito. So, perfect pala to eh. Hana, ano? Pili ikaw, Hana. Go, go, go. Ang dami guys dito mga jackets, oh. two fifty lang, oh.
Wala dito, kuya.
Ang ganda, be. Tignan mo, ang ganda, be. Oh, tiga. Oh, tiga.
Oh. Alisin.
Pwedeng alisin, sukatin mo. Pang S M, balalaban natin mamaya, oh. Sana matuyo. Go, bilis. Let's go.
Paldo.
Ah, wala.
Bali, hindi yan. <laughs> Ano ba? Bonak. Yan.
Hindi na ako kalabas.
Yan. Oh, pak, oh, pak. Pak. Mahaba ga. Ang ganda, be.
Oo.
Na kahit bagay sa'yo, ganyan pala, oh. Oh, perfect. Oh, perfect. Ganda. Guys, apaka-unique niyang tingnan. Pang mayaman, guys. To. Tingnan natin, guys, kung... Tingnan natin kung bagay sa akin to, guys. Let's go. Grabe. Ang unique ng ano, tinda sa ukay. Oh, ang ganda ng tela nito. Grabe. Ano, perfect to. Ganda na. Hey. Perfect. Wait lang. Salamin tayo yung paper. Ganda nito. Perfect. Kabili po kami. Si Hana hindi nakabili, kawaw. Ah, ang sakit.
Wala.
Doon tayo sa kabilang ano.
<laughs>
Okay, okay, go.
Natatakot. Doon tayo sa
Saan tayo? Ayun, ganito Hana ang gawin mo, be. Oh. Try mo nga to. Gusto mong ganyan?
Ay, luwag sa kanyan.
Ay, yung, umanap ka ng ano, yung, yun, oh, mas, yung mas ano. May belt ka naman, eh. Ganito. Black dapat, be. Tanim mo to. Luwag pa rin sa'yo.
Hmm.
Go, Hana, pili ka lang dyan. Gaganda, guys, una mga ano. Pag sa ukay, sobrang, ang branded, grabe. Gaganda dito, grabe. Grabe, ang gaganda ng mga ano. Hana, may nahanap ka, wala?
Wala.
Ah, saan pa kami ukay sa Bauan? Tara, hanap tayo sa iba, bilis. Let's go.
Tara.
Pumunta na nga pala kami sa bilihan ng aparador para masundo ng mama. Ay napakalikot ni Aling Maliit tsaka ni Sakmo. Ayan oh, namimili ng mga bagay na hindi naman kailangan. Tapos may nakita kami ditong aesthetic na lagyan ng T V, ito twenty percent discount. Grabe naman yan. Tapos naghahanap pa kami ng aparador na lagayan ng damit kasi luma na yung aparador namin, diba? Ito nga pala tatay, tinitingnan kung okay na okay ba tong bibilhin namin. Pero sabi ko parang maliit yung lagayan ng T V. Kaya ayun, di na binili ng tatay ito. Sayang naman, sobrang ganda pa naman ito. Oh, meron pang malalagyan ng ganito. Grabe naman yun. Apakadaming lalagyan. Tapos ito, oh, napakaganda ng pagkakahoy niya. Napakatigas. Pero sabi ng tatay, parang daw hindi talaga kasya ang T V. Kaya ayun, nahanap kami ng iba. Wag na lang to. Pero in fairness, sobrang ganda niya, diba? Mama, ano? Ano na? Ay, grabe, parang galit siya, oh. May nakita daw siyang aparador dito kaya pinuntahan namin, oh. Oh, manong, nakita akong aparador dyan. Ito daw ang gusto ng mama. Napakaganda naman ito. Ang dami yung sinasabi dito, ina-explain pa sa akin, oh. Gusto niya talagang bilhin to. Pero dahil, di ba, minsan lang mag-request ang mama, kaya ayun, bibili na natin to. Ay, palatok ang mama, oh. Ano na naman, ma? Napakamahal naman ito. Kulang-kulang eight thousand pero may discount na twenty percent. Oh, di ba, mas makakamura kami. Tapos ito ang mama, hahanap pa ng lalagyan ng T V. Hindi daw kasya yung ano, yung nakita namin kanina. Kaya ito daw yung gusto niya.
Ma-feeling ko mas maganda nga yan mo. Na lang kayong bilhin natin, mano. Kahit ano mag-decision ako, ikaw naman din masusunod kasi mama ka namin. Huy! Pero okay lang yan. Basta masaya ang mama tsaka ng tatay, okay na yun. Anong kailangan mo?
Yan ka, oh, white tape.
White tape. Are, white tape?
Maliit lang.
Ito white tape to.
Oo nga, ari nga.
Ito white tape, be.
Ito na ayaw mo pa eh.
Bakit?
Ito, oh, white tape. Kuya, bili.
Ano na naman yun, Aling Maliit?
Dito, dito.
Mag double-sided ka na lang, be. Double-sided. Mas better. Para hindi masyadong ano.
Kuya.
Ano yun? Oh, hindi pa makapag-design ng mag-asawang ito. Anong bibilin? Diyos ko po. Nakatagal tayo dito. Joke lang. Sige tayo, ma. Take your time po sa pagpili ng mga bibilhin nyo. Tapos itong isang to, gustong bilhin to. Itong study table for the self and person. Feeling ko bagay to kay Heart, di ba guys? Kasi dream niyang magka-study table, kaya bibilhin ko na rin to kahit hindi kasama sa budget. Sana maging masaya sila sa mga binili ko, di ba? Tapos si Aling Maliit, eto oh. Tatry niya daw yung study table ni Mas Heart. Kaupo be, oh. Magkasaliwin ka, oh. <laughs> Ano ito?
Ako naman, ako na lang.
Isak mo, isak mo.
Ako na lang. Mas maganda ako.
Hmm, mas maganda pala isak mo, Aling Maliit. Patay ka.
Ang liit kasi ni Aling Maliit, di yan makikita dito.
Oh, tingin nga, tingin, tingin. Oh, tingin nga, tingin, tingin. Ah, oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Ate!
Ah. <laughs> Ayan, tatay namin, bibili daw ng kanyang short. Itong six packet. Grabe, ang mahal nito, three hundred plus. Go, tay. Bilhin na natin to, tay. Kasya naman to sa'yo, di ba? Grabe naman yan, tay. Sinukat sa leeg. Kasya na sa tatay. Grabe naman. Minsan lang to magpabili, kaya bibilhin din natin yan, tay. Go, go, go. Ay, oh, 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 oh.
Nana na.
Kaganda dyan mo. Ah.
Bakit ako naman?
Hindi ka naman kita dito.
Pag nag
Hindi ka kita dito, ha, oh. Ah. Tapos si Aling Maliit may biniling mini electric fan, oh, pinipindot lang para humangin. Astig, di ba? O, tara na, uwi na tayo. Bali guys, ang binili namin is study table, lalagyan ng T V at isang aparador na malaki.
A few years later.
Hi guys, nakauwi na kami yan. Si Hana kasama namin. Tapos yan, nag-ayos na kami ng aming mga gamit dito sa bahay. Sa Aling Maliit nandito pa rin. Ay, Aling Maliit, magtulungan mo mama. Ayos na namin to kasi papalitan namin to. Sak mo nakahiga lang, walang ginagawa kaya hindi siya sasama bukas sa S M. Tapos yan, ito yung ano, Durabox.
Ma, ito saan to?
Yan. Yan ang mama, oh, naglilinis na.
Ito dyan.
Ito, papalitan din namin guys kasi super luma na talaga nito. Yan, si Hazel. Oh.
Tagal na yan.
Hi Hazel. Hi, kumalit Hazel.
Grade ano ka pa niyan, Glenn? Grade, grade six ka pa niyan.
Hi. Grade six pa lang. Ilang taon na? six. one, two, three, four, five, six. Ano no? Tama di ba?
Ilang years na?
Di guys, ano, grade ten, six, seven, eight, nine.
Anim.
Mga thirteen years na, thirteen years na to guys. Oh. Antique na to guys. Sa gusto mag-mine, please mine nyo na lang po itong salamin guys. Napaka, ah, napaka ano to, napaka aesthetic, tapos napaka ano, uh, antique, antique na po siya. Diba? Ah, maglinis ko yan. Tagal na maglinis ah. Diba? Pamain na lang po na mama guys. Medyo mataba na po siya. Para sa bahay, hindi na kasya. Yan. Mine nyo na, mine. Guys, dumating na pala yung lalagyan namin ng T V guys. Binuhat ng tatay. Lalagyan na namin sa loob. Apakabigat nito. Grabe naman sa bigat.
Okay, sir.
Hindi sa Aling Maliit dito.
Ayan na, ili ilalagay na sa loob.
Ikot, ikot, ikot. Charan, charan, charan.
Ang ganda.
Aesthetic na siya, guys.
Aesthetic na yung
Apaka-aesthetic naman ito, guys. Dandahan. Oh, sabi sa inyo, hindi anong saksakan.
Tama lang pala.
Oh! Oh! Perfect. Perfect, diba? Apakaganda.
Huwag mo din ikaunti mo.
Charan! Charan, charan. Ang daming ano, oh.
Oh, di ba? Ang daming lalagyan.
Aling Maliit, kasya ka dito, be. Sige, pasok ka dito.
<laughs> Hindi, doon sa isa.
Kasya. Ito, be, kasya ka dito, be, oh.
Yan. <laughs> Oh, Aling Maliit, pasok na.
Be, kasya ka dito. Be, kasya ka dito, oh. Pag nagkatago-tago dito, pumasok.
Guys, ayan, malawak po ang ano.
Ayos lang dyan.
Grabe naman yan.
Ay, tabi, tabi.
Oh, ang ganda! Mamaya guys, papakita ko sa yung aparador na bili namin kasi kakabit pa na magkakabit mamaya, di ba?
Yeah!
Yeah.
Wait lang, wait, ay, wait lang, antayin nyo.
Na. Aling Maliit.
Matay ka dun.
Ala, dito yung mga stuffed toy.
Hindi nila magsaksak.
Asan yung mga stuffed?
Ayan, inaayos na nga pala yung aparador namin, guys. Magiging bago na siya, grabe naman yan. Thank you, thank you po. Guys, buo ng aming aparador. Oh, ito yung aparador na binili namin, oh.
May kasamang bata.
Apaka-aesthetic. Ay, sino to? Saraduhan nga natin dito si Aling Maliit.
Ay! Ay!
<laughs> Aling Maliit, masok sa loob, be.
Bahay niya daw to.
Bilis.
Bahay niya daw yan.
Bahay daw ni Aling Maliit eh. Kasyang kasya sa Aling Maliit. Ang laki. Tapos eto guys, may lalagayin pa dito, dito. Tapos eto, susi. Para pag may mahalaga kang ano, gamit, dito may ilalagay. Oh, like pera, gano'n. Hoy, wag mo doon sa Aling Maliit. <laughs> Kawawa. Dito guys, meron din lalagyan ng damit. Tapos dito may mga salamin pa dito. Yan, may salamin pa dyan guys. Di pa lang nakakabit. Apaka-abangis ng aparador na to. Oh, oh makapalitan mama, makapalitan yung aparador mo luma oh.
Oo nga, kasa. Eh,
Patingnan mo!
For almost twelve years or thirteen years ata yan.
katagal na mo na yan. ten, thirteen years. Grade six ka pa lang nito.
Oo.
Ay!
Grabe naman sa ano.
Ay!
Oh, papalitan na yan ng bagong aparador. Apakaganda, apakabangis. Ala, dumating ang aparador namin. Ma, may dumating na aparador. Ala, may tiyanak na
Wow!
Wow!
lumabas. <laughs>
May free!
May free tiyanak. <laughs>
Guys, lagi nyo kaming supportahin. Huwag nyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe!
Yan, galing naman ni Aling Maliit. Uh, bye-bye, mag-bye ka na.
Bye-bye!